Nakakita ng pataisan ng MaMaY eh, makarating man laan ng bayan.
Binigay sa loob. Nako, eh, ay pala may isa.
Ayun!
Kasya ga.
Oh!
Ay, lakay.
Ah! Oh, nakapabayan din. Yan, nandito na kami ni Hepe sa bayan. Yan ang pagkakalamig, bibili daw ng sopasain. Ang sitwasyon naman din ay, nalampasan namin matubig pa. Baha ay. Ala. Ay! Ay, dahan-dahan ng kaunti naman. Eh,
Dadandahan.
talaga naman.
Tumatakbo pa.
Ay tatalsik ng tubig din sa amin. Oh, si Uncle Tiyob. Naroon. Oh, yan. Nandito tayo sa palengke. Buti pa mga rin kahit nauloy-tuloy ang negosyo eh. Paano naman kita? Oo. Mm. Oo, yan. Narito tayo sa palengkeng pinakamalaki. Palengkeng hindi puno-puno ng tao. Pinakamalaki ito ay sa palengke. Taysan. Hindi ito napupuno. Ah. Kaya may makarating ng bayan. Eh, yung mga taga-bundok. Ah, hindi nakapag-medyas eh. <laughs> Oh, putikin-putikin ang mga paa-paa eh. <laughs> Woohoo! Yeah, dito na kami. Tingnan kung ano mabibili. Susundan ko lang naman si Hepe eh.
Dog.
Hotdog. Yun, kasi na siguro sa singkwenta katao yan, dalawang yan. <laughs> Tingin isang baso, bawal ang humirit ha. Oh. Hindi dumali eh. Oh. Halos gayong kalaki eh. <laughs> Oh, dildo agad. <laughs> Bibili muna ako ng isda. Baka makakabili rin ng isda. Maiprito. Nabili rin naman ng isda si Hepe eh. <laughs> Kadali na.
Pare, paano ano ito? Alaga ako.
<laughs> Aalagaan ng isa. <laughs> Oh, naga. Ay, namamili ng puto. Maalmusal. <laughs> Buti. Buti pare. Pabalik na kami ni Hepe. Kami nakabili na ng pang-almusal. May pansopas na raw. Ayan.
Pagsopas.
Oh, pansopas na. At saka, eh, oh, isda. May pirito. Oh, hindi ayos na. Oh, buhay na naman.
Buhay na.
Galing bayan. Uy, lala, lalakas na naman ang ulan. Palakas na naman ang ulan. Tuloy na naman. Babay muna sa palengke. Uuwi na at supas na supas na. <laughs> Ala. Hmm. Oh, palibasa basa ang kuwan. Ay ingit na eh. Ala.
Daan sa
May rin mga sarado.
Dadaan sa baha.
Saan ka lulutuin?
Bahay.
Sa kina O J? Ah, sa inyo?
Hindi, sa bahay.
Kala ko doon lulutuin kina O J.
Hindi.
Oh, nariyan tayo sa kuwan. Sa Porac, Pampanga. Oh, ay talagang tubig eh. Buti si Utoy hindi naparit naliligo.
Hindi na.
Si Utoy. Jamel. Ay, ay, pag nakita ng gaya, gusto yung maghubad na agad eh. Ay, ang alam niya yan, ikaw ha, swimming pool. Ito. Well, damay na ang panghihinaw. Diyos. Hataw. Hataw na naman pabalik. Si Hepe. At baka mamay umaboy, lumakas na naman ang ulan. Pero ay, naganda eh. Naganda. Wala.
Ayos. Aham.
Akala ko.
Papasok na uli. Narinig na uli kami sa tuyuan. Hindi.
Ang
Back to the homeland. Yan. Ari ilalagay sa gilid, ano? Delikado eh. Di ni pag nagsalubong ang ari, nako. Mausisay, wala ka ng pinahan eh. Mahuhulog ang gulong eh. Nasakyan ko pa naman rin pagkakaskasiro pala. <laughs> Kala mo lagi may pinapagat. Oo, oh, sayang na shade, ano? Gitna nga. Ay, sino ka naman titigil doon? <laughs> Teka, baka makalimutan ko, may dadaanan pa akong pinamili sa tinduray pala. Naroon ang aking pinamili. Eh, para nakakuha ng service eh. Dadaanan ko lang. Ah, kuhanin ko na! Naiwan ang payong ng MaMaY din eh. Ay, ang aking gang binili. Hindi, yung aking binili, kukuhanin ko. Ikaw, namasok na ng tindahan ng MaMaY. Namasok na ng tindahan. <laughs> Ay, marami eh. <laughs> Ay, late ang di yung daan. <laughs> Namasok na ng tindahan ng MaMaY. Wala man tao sa tindahan. <laughs> Kinuha na ang pan ang binili. Ah, tulog pa si Lawrence eh. No, sumati Ornel. <laughs> Tulog na tulog na sa kama.
Masarap yan.
Napasarap kagabi. Napasarap kagabi.
Yun. Alright. Nakarating na sa destinasyon. Uh, Dubai to Philippines. <laughs> Nakarating na. Narito na kami sa Dubai. At Pilipinas na pala. Whew. Nakakatali rin naman ang bagahe. Nako. Okay. Thank you po, inay. Nakasulat pala rin ang garne. Basya.
Ah, ang bibe.
Nasaan? <laughs> Ang dami niyan.
Ah.
Oo. Sige, anak lahat ni Basya.
Ah, sa Puro Tiger.
<laughs> Ay, nakaabang na eh. Pareho tayo.
Ah.
Salamat.
Dito tayo kulari, kuya.
Wow! Ako. Tayo na. Hanggat hindi pa naulan. Hanggat hindi pa naulan. Oo, nakarating ng bayan ang MaMaY eh. Oh, labo na ang camera. Yun, luminaw. Nakarating ng bayan na eh. <laughs> Nakapamalingke. Tayo, kakape muna. Nakarating ng bayan ang MaMaY. Oh, uubuhin ka na naman ha. Wala ka nang ginawa kundi umubo. Ha? Uubuhin ka na naman. Oo. Aray ko. <laughs> Takot eh. Ha?
Sa bayan ka ganun bili?
Pabili si... Ay, dumaan si Patrick eh.
Sa bayan na bili eh.
Nakabili na ako sa Tidore. Ay, dumaan si Patrick. Hindi ako sumuno.
Saan?
Uh, nakabili ako isda at puto.
Sa bayan?
Ay, nakatricycle eh.
Ah, Depende sa sitwasyon.
Ay, nakabili na ako ng mga kanton at tinapay sa Tidore.
Nakamotor.
Tricycle. May itlar. Sa Tidore ko binili. Ay, yung isda. <laughs> Oh, nakarating ng bayan na MaMaY, walang medyas. <laughs>
Ah,
Oh, oh, sarap. Hinahanap ka ni Lola Tabs.
Oo na, oo na.
Hindi ka pala daw nagpaalam. <laughs>
Ate ang puta.
Ha? Yan, may puto.
Tinapay.
Ah, almusal muna tayo, almusal. Kape pala hindi ko binili. Hindi kayo, nagkape na tayo. <laughs>
<laughs> May kape, wala asukal.
Ayun lang. Huh.
Nilalanggam kasi dito.
Hindi pa gumaganda ang panahon eh. Parang gayon pa rin. Ha? Tayo na raw. Tara na, gayak na kayo. Ang problema lang natin kung baka may baha sa C six.
Tara, magkakape muna tayo mga kamay. Wala palang kape. Almusal lang kahit tinapay. Alright, bye-bye na muna.
Lupa para sa shadow.